So, magagamit ko na itong ginawa kong DIY na ano. Try ko dito kung ano fit. Ayan o. <laughs> Napakaganda. Hindi na kailangan magganon pa. Ayan to. Hindi mo na kailangan ganunin pa. Ito. Papasok ko lang to. Grabe! Tigas. Kunin mo ang isa dyan. Hindi na kaya. Isa impact. Tapos muna natin impact mahina. Ah, ito malakas talaga to. Ano yun, nahulog. Alright. Ito na. Ito, tingnan mo, walang kahirap-hirap pa. Hawakan ko lang dito. Oh, di ba? Eh kung wala siyang holder, yari yung kamay mo kasi matigas yung ano niya, no? Itong pagkaigpit. Oh. Napaka-basic. Oh, ha? Oh. Oh, dahil magpapalit kami ng slippery clutch. Alright. Ayan, sa pagbalik, ganun din. Alright. Napakasulit. Alright mga parts, meron na akong gagawin DIY ano no, holder ng clutch. Clutch sub. Alright, tapos na siya. <laughs> Yan. So ang gamit ko kasi dito para sa sniper, dahil pag minsan hinahawakan ko ganyan. So sa mga ano, mahalaga to sa mga mekaniko ano, na walang pambiling ano, puller. Yan. Meron na tayong DIY na puller, ay ano, holder ng clutch hub ng sniper at saka SZ at saka FZ. So right. Kasi pag minsan nakakasugat yung pag hinahawakan mo lang siya sa kamay ano. Pag minsan maigpit, tapos hawakan mo dito. Pag minsan masusugat ka dun sa basket, yung matulis yun. So ang maganda gawin, gagawa kayo ng ganito kung wala kayong pambili ano. Marami namang tools na pang hold ng clutch hub. So ayan, ginawa ko. Ayan, ganyan. So para mas matibay, gumawa na ako ng holder niya. Maganda sana kung ano, yung tawag nito, tubo, ganyan. Diretso nyo lang ganyan, tapos putulin nyo. Tapos saka nyo lagyan ng Mga ganito, ganyan. Para may holder siya, no? So, alright. So, hindi siya match. This taas na lang. Para matibay. So, okay. So, nangyari ganito. So, meron na siyang para malakas siya, no? Yan. So, meron na tayong holder ng clutch hub ng sniper at saka SZ at saka FZ. Yan. Hindi na tayo mahirapan. So, okay. So, alright mga parts. Tapos na. So, yun lang ano. So, ganito lang yung puller, ay holder pala natin, puller. Ayan. So, meron na tayong DIY na holder ng clutch hub para ma-pull out yung ano, yung nut niya. At saka hindi na mahirap maghawak. May holder na tayong DIY. Sniper, tsaka SZ at saka FZ. So, alright. So, yan lang. Okay. Ito yung ano niya, holder extension. So, alright mga parts, sana nagkaroon kayo ng idea tungkol dito sa ano natin, holder ng clutch hub ng Sniper 150. Alright, salamat sa panonood. Bye-bye.
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they